So yung mga par, no, nagsimula na yung karaban dito sa Padre Burgos. Halo-halo na, Malitbog, Sogod, Tomas Oppus, Lanuan. So, halo-halo na, no. Hey! Masakit na kami! Masakit ako! Wee! Shout out! Wa ko'y nagandang ko na kuan. Kay, basig, makasakay taglaing kuan ba? Gana na, nagana na. Shout out ni boss. Woo! Ano ba yayahay ba? Ha? Wow eh. Wow. Nakalimot ko pangalan ko ano eh. Kuan sa wan eh. Di mo tigil. Ay, abi ko kuan to pagkuan sa luwan. Di ay. Ay. Hindi na to karaban, mga par. Lumba na ni. Nagawa na maguban. Bao gahero. Oh, nagigot na sila. <laughs> Shout out, ma'am. <laughs> Nanggigot na. <laughs> Dapat may misa? Dapat no? Hi, te. Hey! Shout out, boss.
Weirdong Vloger na.
Shout out ni boss, no? Salamat sa pagkuha, no? Shout out. Shout out ni GG Gangsta, mga par.
Hey! <laughs> Ato tips, nakadiha. <laughs> Shout out sa mga kuha ni Top Tips, no? Mga katrabaho ni Top Tips. Yun mga par, nandito na tayo sa Maasin mga par, no? So, nandito na tayo sa may plaza. Nandito na yung mga supporters ni Tatay Digong mga par. So, magmisa pa ngayon mga par, no? Doon sa may cathedral. So, yung iba, andun na sa may simbahan. So, yung iba, dito sa may plaza. So, may libreng snack dyan, no? Tubig ka, hobi. Wala na tubig. May tubig, boss?
Libre man, tubig!
Tubig naman, tubig. Thank you.
Ano na bibig?
So, may libre sila itong tubig mga par, no? Salamat sa kanila ni ma'am.
Libre tubig, libre pan. Libre, libre.
Libre, libre, libre. Tanan libre. Ay! Hi, Ma'am Joy! Shout out ni Ma'am Joy. <laughs> Hawag taga Burgos, ma'am.
Para dito mga to ka sa Maasin sa Padre Burgos chapter ha.
Asa?
Dito ra mo kaon.
Ah, sige, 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 ma'am. Ah, sa gilid?
Panihapon nga to ka dito.
Ah, sige, sige. Coco! Shout out! Hilom-hilom lang ni sila pero Duterte man di ay. <laughs> Happy birthday, Tay Digong, no? So, ano yung message mo kay Tatay Digong? Dahil birthday niya. Sige na diha. Sige na ba? Ikaw no.
Adyo lagi kay.
Short message. Short message. Sige na ba? Short message ba?
Adyo lagi sige.
Ako di ipon, ako di ipon sa Facebook ni.
Kawang Tagalog na.
Ano Bisaya ra, pwede ra Bisaya. Pwede ra Bisaya. Di pwede ra Bisaya, Bisaya ra Bisaya. Short message sugod. Yeah.
Nawa ka dyan lang yun.
<laughs> Loading. <laughs> Loading ang libanog. <laughs> Mga ka na mag-interview ko dali. Ah, mga ko. Oh. Oh, sama yun eh. Libre pa dili. Oh, saan eh? Oh. Oh, may palibre. Oh, libre kaya? Oh, la, libre sa do.
Libre lang ni, libre na kaya.
Ah, juice. So, may palibreng juice dito mga par. Alright.
So, ganito kamahal si Duterte, no? Dito sa Visayas. Alright, shout out nila, boss.
Duterte!
<laughs> Boss, birthday man ni President Duterte, unsa may greetings nimo ni Tatay Duterte?
Happy birthday, Tatay Digong. Sana makauwi ka na.
Alright, so ikaw, boss.
Happy birthday, Tatay Digong. Hindi namin malilimutan ang iyong ginawa para sa Pilipinas.
Alright, thank you, thank you. Thank you sa pangalan mo, boss?
James, James.
Oh, James, so shout out ni James.
Dominic.
Dominic, so shout out ni Boss Dominic.
Ang sa page mo?
Weirdong Vlogger.
Weirdong Vlogger.
Wa pa mo ko sticker.
Sige lang, sige lang, boss. Sige lang.
Sige, thank you, thank you, thank you.
Wala sticker, tol.
Oh, man, wa pa ko kahit pahimo. Alright, so shout out nila ni Dominic tsaka ni James, mga par, no. Mamaya, mga par, pagkatapos ng misa dito sa may cathedral, no. So may tawag nito, may free rally dito sa may plaza, mga par. So, yung taga Burgos, mga pares, nandoon lang sa may gilid, no. Doon lang sila. Nakatambay yun, no. Yan. Yan yung ay! Ay, Lord, shout out. <laughs> Totips, boss. Shout out, boss. Mga oh, libre. Ngayon ay birthday ni Tatay Digong, ano yung message mo?
I love you, Tay. Happy birthday.
<laughs> Ah, ka ba? <laughs> Message mo kay Tatay.
Message ko ni Duterte ay sana makauwi na siya ng malakas at walang sakit.
Right.
Duterte.
Duterte. Ikaw, Lods, message kay Tatay Digong.
Tatay Digong, happy birthday.
<laughs> Weirdong Vlogger.
Kaya itong ikuan mo.
Ay, di mo mau. Di mo. Kana kana sila na may ikuan.
Dako, dako ng libog ko niya.
Gamay pa. Diyan naman po ko'y ikuan sa YouTube, ikuan na po. Maura gyapon. Okay, thank you, thank you. Sige, boss, salamat, salamat. Right. So, shout out sa ating new followers, mga par. Shout out nila ni Dominic, anak ni, at saka ni James, no. Oh! <laughs>
Duterte! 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 Wow! Grabe. Yes, ramdam na ramdam yun ako. Abot sa akong mga kabukugan ang inyong syagit. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Right, so puntahan natin yung taga amin mga par, no? So baka kumakain na sila mga par. Ah, ano ba yun? Ha? Ano man? Nangaw na mo? Uy, masukit. Gigutom na ra ba ko? Gigutom na ra ba ko? Ah, sakay kong kuan, way ayo kong vlog. Right, so kain na tayo mga par. So ito may paklan sila mga par, no? Ano to? Ano ni? Pansit. So pansit mga par. Yan o. Pangtawid gutom. Kita? Naman. Oh, ito. Huwag mo rin sa kay tama kang. Ah, siguro. Kita. Eh. Ano ba yung nasa Wa man kani paila na ho. Di man man. Kita ko na kay nag-video ko na. Ito. Hoy. Nagilom-hilom na ko sa oh. Ay, Biko. Dala na mga pinsan ko. Shout out sila auntie. Hingi tayo ng Biko. Shout out ni Totip. Tsaka ni Giatay TV. Sakto lang yung sarap ng biko mga par, no? Hindi masyadong matamis. Tamang-tama lang. So,
Wala ka uli ni kasakay ni mapugos sa suko karga ni ha, ni.
Wa. Daghang kasakyan dito kumalaka lagi.
Hayan pa kayang sa kahirap ang di makaalpa.
Aking adhika, makita ka sa kalaya. Aking adhika. Laya. Laya.
Duterte! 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 Duterte!
Pray you'll be alright and watch us where we go and help us to be wise.
Duterte! Bring him back! Bring him back! Bring him back! Bring him back!
9 years ago, 9 years ago, until now, my love and support for Tatay Diggs, naa gihapon.
Bring him home! Bring him home!
Linya.
Oh, naay linya diha, palihog ko sa pag-atras kay para makuha.
Okay. Yawhat namo ang tanan sa pag-raise sa inyong flag as we sing along, Duterte pa rin.
Pilipinas, muling magsama-sama. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin.
Pilipinas, Duterte pa rin. Inang bayang minamahal, lagi kang Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte pa rin.
Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him
Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kay hirap abutin. Dahil sa inyo, napunta ako sa aking nais marating. Tatanda at lilipas din.
And it's safe.
Ngunit mayroong awitin iwanan sa inyo. Wow.
Happy birthday, Tatay Digong!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Guys! Lingis pa, guys. Guys, uli na mi, guys. Katsugo naman. Yay! Geng geng. Hey, mga mother. <laughs> Uli na mga mother. Kay gipanggutom lang inyong mga anak. <laughs> Abo sila day.
Bring home.
Bring oh.
King home.
<laughs> Nagbaon di ka. Nag-bring house di ka.
Bring house.
Ngayon nami kay katugon naman, katugon, palubat po. <laughs> Ewan, daga niya. Hoy! Paso mo. Hello guys! Boy, BBM! Bangag! <laughs> Alright. Ha? Amo? Ay, thank you. Nakauwi na rin.
Oh, salamat lang ha. Day. O, hinay-hinay.
Hinay. Hinay-hinay buranjat.
Hinay kay ang tuhod.
Thank you. Yeah. Thanks. Panuhot ang mga gores. Mga gores. Alright, guys. Bye-bye.